Hello guys, and welcome back again dito sa aking channel. So in this video is papakita ko lang sa inyo guys yung shipping. Ang nangyari sa shipping na na-receive namin galing sa pinag-orderan ko ng koi. Yun. Kasi koi guys, nag-order na lang ako ng koi ngayon. So yun nga, sabi ko is nagko-concentrate na lang ako sa pagbe-breeding sa mga maliliit na isda. So koi, nagbe-breed ako ng koi pero yung nire-release ko lang is fry. Pero sa mga ganito kalaki, hindi ko na kaya palakihin ng mga ganito kasi wala tayong mud pond. So ito nga guys yung nangyari. Pagdating ng shipment, syempre dapat pagdating ng shipment is mag-video ka kasi para may proof ka na namatay yung isda. Kasi ang mahirap pag na-open mo na yung box tapos wala kang video and maraming patay, and then dun ka pa mag-video, eh baka magkaano pa. Ano pa, kumbaga mahaba pang diskusyonan. Kasi dapat pag open pa lang mismo ng box, mag-video ka na para may proof ka na maraming patay. So marirefund ni supplier mo or kung sino man yung na-orderan natin. Yan. So ito naman nangyari guys is yung plastic. Kumbaga hindi siguro masyado nahigpitan yung pagkatali ng rubber band. Yun. Kaya yung oxygen is lumabas <laughs> lahat sa plastic. Kitang-kita nyo naman, oh, walang laman, walang lamang oxygen. O tubig at saka koi lang yung laman. So anong nangyari dito is na-freeze siya sa ilalim. So yun, labas lahat ng oxygen kasi hindi nga siguro masyado natali yung plastic ng rubber band. Yun yung problema. Kaya mas maganda pag nag-ship tayo guys is double check natin kung matibay na ba yung ano paggagawa natin. Yan. Yun, para maiwasan natin guys yung mga ganitong pangyayari. Kasi napakasayang talaga, napakaganda ng mga koi nito dapat. So lahat to is mga island born, lahat to is mga, kumbaga kohako to, ito, 50 pieces na kohako. Yan, 4 to 5 inches. Pero yun, <laughs> hindi sinwerte is wala talaga, namatay sila lahat. And meron din tayo mga 4 to 5 inches to 6 inches na mga Showa, Shiro Utsuri at saka Hi Utsuri. Yun yung mga quality natin ng mga koi. So ito na yung iba na na-recover natin and yun, dapat maano natin to. Kumbaga mapagaling natin. So ito yung mga quality nating mga Showa, Shiro at saka Hi Utsuri. So napakaganda nito guys sa personal. Yun. And buti na lang is yung kilala natin, yung inorderan natin. <laughs> And ito is i-refund niya. Kung ilang piraso yung namatay sa atin is i-refund niya. Yun yung maganda. Kasi merong ibang supplier guys na <laughs> pag namatay na yung isda, eh bahala ka na dyan. Eh na-receive mo na. Yun yung problema sa mga ibang supplier. Ayaw mag-refund. Yun. Tapos pag tiningnan mo yung mga isda na pinapadala sa'yo is yung isi-state nila malaki yung isda. Tapos pagdating sa'yo is maliliit. Ito, tumpak yung state ng pinag-orderan natin sa pinadala niya. And ito, <laughs> papakain na lang muna natin sa pako natin yung mga namatay. Yun, sarap na sarap yung pako natin dito.
Yun, out of 276 pieces. So yung namatay sa atin guys is 83 pieces. So napakasayang. Yan oh, ang ganda pa sana nito kung hindi sila nadali. Yun nga lang, aksidente nangyari. So yung isda naman guys is walang sakit, napaka-healthy. Yung problema lang talaga, yung pagkatali ata ng rubber band sa plastic. Dun sumingaw. Kumbaga, may singaw, lumabas yung oxygen. Kaya pagdating dito, wala na oxygen and yun, nadali talaga yung mga isda. So, ito guys, after 3 hours, nag-video ulit ako and nakita ko is napakaganda na ng condition ng ating Showa at sa mga Shero nating mga koi. And yun, going to pa, ano na sila, pa-condition na talaga. Yun, napakabilis lang nila i-condition dahil wala naman silang sakit. Yun lang, kinapos lang talaga sila sa oxygen. Ito, medyo hilo pa sila. So, siguro bukas pa talaga sila maka totally recover. So, yun lang muna guys yung isi-share kong topic for today's video. And yun, pag nag-shipping tayo guys, make sure natin na lahat is secure para walang problema.